Magandang gabi, kapatid kaibigan. Narito pong muli ang inyong kaibigan si Brother Albert upang magbahagi ng salita ng Diyos sa gabing ito. Ang topic ko sa gabing ito ay pinagatan, pinamagatan ko na ang kaibahan ng spiritual gift sa talent. Kapatid kaibigan, iyan ang paksang ating tatalakayin at aalamin kung ano ang kaibahan at katangian ng bawat isa. At iyan ang ating aalamin at sa pagpapatuloy ng pagtalakay ng paksang ito na kung saan ito ay kinapapalooban ng sampung katanungan na isa-isa nating aalamin at sasagutin, at narito ang pagkakasunod-sunod ng sampung katanungan. Una, ano ba ang kahulugan ng spiritual gift? Ano ba ang kaibahan ng spiritual gift sa talent? Pag may talent ka ba, automatic may spiritual gift ka na, may spiritual gift ka rin? Ano-anong klase bang mayroon sa spiritual gift? Bilang isang Kristiyanong mananampalataya, ikaw ba ay dapat mayroon ding spiritual gift? Ang spiritual gift ba ay kailangan lahat ay taglay mo? Ang spiritual gift ba ay kaloob o kailangang hinihingi? Sino lang ba ang pwedeng mapagkalooban nito? Nalalaman, nalaman mo na ba kung anong spiritual gift mayroon ka? At ang pangsampo at panghuling katanungan, at kung alam mo na, nagagamit mo ba ito? Kapatid, kaibigan, iyan ang sampung katanungan na atin sasagutin sa tulong at gabay ng banal na Espiritu.
Unang katanungan, ano ba ang kahulugan ng spiritual gift? Yan po ang unang katanungan. Kapatid, kaibigan, in accordance in biblical views, spiritual gifts are supernatural abilities given by the Holy Spirit to all believers for the purpose of serving God and building up the Christ and building up the church. Kapatid, kaibigan, ang batayang talata na nagpapatunay na ito ay kaloob ng banal na Espiritu ay mababasa natin sa First Corinthians chapter twelve verse seven up to nine na ganito ang sinasabi. Datapwat sa bawat isa ay ibinibigay ang pagpapahayag ng Espiritu upang pakinabangan naman, sapagkat sa pamamagitan ng Espiritu ay ibinibigay ang salita ng karunungan at sa iba'y ang salita ng kaalaman ayon din sa Espiritu. Sa verse nine, sa iba'y ang pananampalataya sa gayon ding Espiritu. At sa iba, ang mga kaloob ng pagpapagaling sa iisang Espiritu. Kapatid, kaibigan, iyan ang sagot sa unang katanungan na kung ano ba ang kahulugan ng spiritual gift. Ito ay kaloob ng banal na Espiritu sa mga totoong Kristiyano mananampalataya na kung saan iba't ibang klase ang kaloob ayon sa ating nabasa sa First Corinthians chapter twelve verse seven up to nine. Kapatid, kaibigan, darako na tayo sa pangalawang katanungan. Ano ba ang kaibahan ng spiritual gift sa talent? Yan po yung pangalawang tanong.
Kapatid, kaibigan, talent and spiritual gift are both came from God, but they have several distinction. Ang talent ay natural na kakayanan na iyan ay maaaring hasain at gamitin sa iba't ibang layunin. The talent are natural abilities that can be honed and used for various purposes. Ang example po nito ay ang mga sumusunod na halimbawa. Mga talent na pwedeng mayroon ang isang tao, halimbawa ang musical ability, yung pagiging mahusay na artist or artistic talent, athletic prowess o ang pagiging mahusay sa talent, intellectual ay kadalasang tinutukoy bilang isang halimbawa ng talino. Yun po yung talent. Kapatid, kaibigan, iyan ang pagsasalarawan kung ano ba ang talent. Samantala, para makita po natin ang pagkakaiba, kailangan naman ay talakayin natin ang spiritual gift. Natalakay na po natin yung talent. Ito daw po ayon sa uh, ating binasa at kani-kanila lamang, ito ay isang natural na kakayanan na pwedeng hasain para magamit sa kanyang kapakinabangan. Ang kaibahan naman po ng spiritual gift ay ang spiritual, ang spiritual gift ay isang supernatural na kakayahan. Bigay po ito ng banal na espiritu sa totoong Kristiyano or true believers for the purpose of serving God. Yan po ang sabi ayon sa banal na kasulatan. At tiningnan ko po kung ano ang kahulugan ng supernatural sa biblical na in biblical views.
O in biblical means, ang supernatural ay hindi pangkaraniwang kingdom o kaharian sa ilalim ng pamamahala ng isang makapangyarihang otoridad. Maging ito man ay may kinalaman sa kalupaan at sa kabanalan at patuloy na umiiral na hindi saklaw at hindi nakatali sa umiiral na mundo sa kasalukuyang panahon at wala itong limitasyon. Kapatid, kaibigan, ang pagkakaiba ng dalawa. Yun po ang explanation ng supernatural ayon po sa kahulugan ng Biblia in biblical means. Kapatid, kaibigan, ang pagkakaiba ng dalawa at ang ang pagkakaiba ng dalawa ay ang mga sumusunod. Ang talent ay natural na kakayahan na naibibigay sa kanya na pwede niyang hasain at i-develop para lalong ma-improve pa sa ka, kaka, ma-improve pa sa kanyang pansariling kapakana, kapakinabangan at pati na rin sa kapakinabangan ng iba. Yan po yung talent ay isang natural na kakayahan na naibigay sa kaniya na pwede niyang hasain o i-develop pa para lalong ma-improve para sa kanyang pansariling kapakinabangan at para na rin sa kapakinabangan ng iba. Samantala, ang spiritual gift ay isang supernatural na ability na ito ay ipinagkakaloob lamang ng banal na Espiritu exclusively doon po sa mga true believers.
At ang kaibahan pa nito ay maaaring mong taglayin ang dalawa, ang talent at ang spiritual gift. Hindi po kagaya doon sa natural abilities o yung tinatawag na talent na pwedeng mayroon kang talents, na pwedeng mayroon kang talent, pero wala kang spiritual gift. Dahil ito'y ipinagkakaloob lang ng banal na espiritu sa mga believers. Christian, hindi kagaya ng natural abilities, kahit hindi ka believers, pwedeng meron ka nito. Hindi kagaya ng supernatural abilities o yung tinatawag na spiritual gift, hindi ka pwedeng magkaroon nito unless ikaw ay true believers. Kasi po ito ay ipinagkakaloob lamang sa mga taong naniniwala at sumasampalataya. Hindi po ito pwedeng magkaroon at hindi ito pwedeng maipagkaloob sa mga taong wala namang pananampalataya. Yun po ang kaibahan. Ang spiritual gift ay pwedeng meron ka, at the same time, pwedeng, ka rin, pwedeng meron ka ring talent. Pero kung hindi ka Kristiyano at hindi ka true believers, meron ka marahil talent, pero ang spiritual gift ay wala sa iyo. Kasi nga po, gaya po ng ating pinag-aaralan sa kasalukuyan, ito ay ipinagkakaloob lamang ng banal na espiritu sa mga mananampalataya. So kung hindi ka po mananampalataya, hindi ka pwedeng magkaroon ng tinatawag na supernatural na ito po yung tinatawag na spiritual gift. Yun po ang kaibahan ng dalawa. Ang talent ang spiritual gift. Hindi po pwedeng ang dalawang ito ay maging mapasa iyo kung hindi ka naman Kristiyano. Samantalang kung ikaw ay Kristiyano, posibleng ikaw ay may talent na at the same time meron ka ring spiritual gift. Dahil kung ikaw ay true believers. Yan po ang kaibahan ng dalawa, ng talent at ng spiritual gift. Darako na po tayo sa pangatlong katanungan. Kapag may talent ka ba, automatic may spiritual gift ka na rin? Nasagot na po natin yon na kapag may talent ka ba, automatic may spiritual gift ka rin. Hindi po. Hindi po yon automatic na kapag ikaw ay may talent ay automatic meron ka ring spiritual gift. Yun po ang sagot po doon na hindi po yun automatic, kagaya nga po ng tinalakay natin na ang spiritual gift ay given by the Holy Spirit to those who all believers. Kung hindi ka believers, wala ka pong spiritual gift. Kailangan na nating, kailangan mo munang maging mananampalataya kasi ipinagkakaloob lamang ito ng banal na Espiritu sa mga Christian believers. So, ang liwanag po ng sagot, hindi ngayon ikaw ay may talent, automatic may spiritual gift ka rin. Kailangan mo pong ang maging isang mananampalataya sa pamamagitan ng pagtanggap sa ating Panginoong Hesu Kristo. Kapatid, kaibigan, darako na tayo sa pang-apat na katanungan. Ano-ano bang klase? Ano-ano bang klase mayroon ang spiritual gift? Kapatid, kaibigan, maraming klase ang spiritual gift gaya ng mga sumusunod: wisdom, knowledge, faith, healing, prophecy, discernment, speaking in tongues, interpreter, miracle, servant, teaching, giving, leader, apostol, propeta at ebanghelista. <clears throat> Yan po ang iba't ibang klase ng spiritual gift na pwedeng matanggap ng bawat isang mananampalataya ayon sa kung ano ang ipagkakaloob sa iyo ng banal na Espiritu. Yun po yung katangian at mga klase ng spiritual gift na pwedeng maipagkaloob sa bawat isang mananampalataya. At ang iba pang batayan po niyan ay mababasa natin, yan po ay mababasa, ang batayan ng mga kaloob na yan ay mababasa sa Romans chapter twelve, sa mga sumusunod na talata, sa Efeso four, sa sumusunod na talata, at sa First Corinthians chapter twelve, at sa mga sumusunod na talata. Kapatid, kaibigan, darako na tayo sa panglimang katanungan na bilang isang Kristiyanong mananampalataya, dapat ba'y mayroon kang kaloob ng Espiritu o tinatawag na spiritual gift? Ang sabi po sa banal na kasulatan, dapat po mayroon kang kaloob na spiritual gift. Ang sagot po ay oo, dapat mayroon ka bilang ikaw ay isang believers. Dapat at least kahit isa o dalawa ay mayroon kang spiritual gift. Ano po ang sabi? Ang sagot ay, ang dapat ay mayroon ka nito. Ang sabi po sa First Peter chapter four verse ten ay ganito ang sinabi, each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful steward of God's grace in its various forms. So, maliwanag po ang sabi sa First Peter First Peter chapter four verse ten na ganito ang sinabi, ang bawat isa daw po ay kailangang gamitin whatever gift you have, anumang kaloob na mayroon ka. Ibig sabihin po, mayroon kang kaloob. Kaya nga po ang sabi, gamitin din po itong tinanggap mo para you, whatever gift you have received, to serve others as faithful steward of God's grace in its various form. So, maliwanag po ang sagot na ang bawat isang mananampalataya, kailangan po alam niya sa sarili niya na siya ay mayroong tinatawag na spiritual gift. Kasi ito po ay magagamit niya ang kaloob na ito para to serve others as faithful steward of God's grace in its various, sa iba't iba pong anyo ng paglilingkod, magagamit ang spiritual gift na mayroon ka. So mga kapatid, kaibigan, hindi po maaaring walang spiritual gift ang isang mananampalataya. At sa mga susunod po nating katanungan, yan po ay ating tatalakayin sa mga susunod na katanungan kung anong spiritual gift ang mayroon kang tinanggap sa mga susunod na katanungan. For the meantime, kapatid, kaibigan, dito muna tayo magtatapos sa limang katanungan na ating tinalakay sa gabing ito, at yun pong natitirang limang katanungan ay atin namang tatalakayin sa susunod na linggo, sapagkat kung ito po ay isasama kong talakayin sa gabing ito, ay sosobra po ang haba ng pagtalakay sa gabing ito. Kaya pansamantala, dito ko muna po ihinto at wawakasan ang pagtalakay sa sampung katanungan na ating nabanggit, na kung saan sa gabing ito ay natalakay na natin ang limang katanungan na ano ba ang kahulugan ng spiritual gift, na iyan po ay tinalakay na natin. Ano ba ang kaibahan ng spiritual gift sa talent?
Pag may talent ka ba, automatic may spiritual gift ka na rin? Ano-anong klase ba mayroon ang spiritual gift? At yung pong panglima at panghuling ating tinalakay, bilang isang Kristiyanong believers, ikaw ba ay dapat mayroong spiritual gift? Na isa-isa na po nating nasagot. At yun nga pong panghuli, dapat bilang isang Kristiyano ay mayroon kang spiritual gift, sapagkat ito po ay ipinagkakaloob ng banal na Espiritu sa bawat isang mananampalataya. At yung pong natitirang lima ay atin namang sasagutin at tatalakayin kalooban ng Panginoon sa susunod na linggo, na ang katanungan ay ganito: ang spiritual gift ba ay kailangan lahat taglay mo? Ang spiritual gift ba ay kaloob o kailangang hingin? Sino lang ba ang pwedeng makag- mapagkalooban nito? Yung pong pangsiyam, nalaman mo na ba kung anong spiritual gift mayroon ka? At yung pangsampo, at kung alam mo na, nagagamit mo ba ito? Salamat kapatid, kaibigan, sa maikling oras ng pagsama sa akin sa pagtalakay ng sampung katanungan patungkol sa spiritual gift at talent. Sana kapatid, nakatulong sa iyo, nakapagbigay linaw sa iyo ang mga katanungang tinalakay sa gabing ito upang maging gabay mo sa iyong buhay Kristiyano kung ano ba ang kaibahan ng spiritual gift at ano ba ang kaibahan ng talent. Maraming salamat sa iyong pagsama. At sa susunod na linggo, kalooban ng Panginoon ay ating tatalakayin limang tanong na naiwan. Pagpalain, ingatan tayo ng Panginoon sa gabing ito upang bigyan ng pagpalain, ingatan tayo ng Panginoon sa gabing ito sa ating pansamantang pagtulog sa gabing ito upang bigyan kapahingahan ang mga pagod na lupang katawan sa maghapon ng paggawa. Amen.